Sa ospital! Lilet!
Hindi na ako makakapaghintay sa ambulance. I'm taking Lilet to the hospital now.
No, no, that's bad. It's dangerous. Let's wait for the ambulance, please.
Sana matuluyan ka ng biik ka. Hindi ako papayag na makaligtas ka pa.
Teka lang.
Sige, tatawag
May nakontak ka na. May nakontak ka na ng medic.
Sabayan na natin.
Diyos ko, wala pa.
Lilet? Anak? Lilet? Anak?
Tinang, Tay, ano, ano ba nangyari?
Diyos ko, anak, salamat. Nagkamalay ka na.
Anak, huwag ka muna gagalaw.
Kamusta ang pakiramdam mo, ha?
Medyo mas... Okay lang po, Tinang. Baka nag-blackout lang po ako kasi naumpog yung ulo ko.
Salamat sa Diyos.
Emong, Emong! Anton, may malay na. May malay na si Lilet.
Ha?
Oo.
Ay, naku, salamat sa Diyos. Grabe ang kaba ko din.
Mas lalo naman ako. Ano bang klase to? Ginastos ng todo tapos magkakaroon ng mga ganyang aksidente.
Aksidente nga ba talaga? Hindi tinamaan ng ano eh.
Loko to ah. May pakiramdam ako hindi aksidente ito nangyari.
Bakit?
May pakiramdam ako itong waiter na to may kagagawan. Huy!
Kuya, kuya, Kuya Emong, saan ka pupunta?
Ano ka ba hinihintay mo?
Ha?
Sundan mo!
Kuya Emong!
Namumuro ka na talaga sa kapalpakan. Bilis!
Sigurado ka ba na maayos ang katawan mo? Hindi biro ang ganitong aksidente. Baka anak, kailangan natin makita ka ng doktor para masiguro natin na walang malaking pinsala sa katawan mo.
Tama si Tinang Ses mo. We can't take any chances, lalo na pag head injury. Pagdating ng ambulansya, dumiretso tayong ospital.
Oo nga, Lilet. We need to be certain about the extent of the injury.
Ate Lilet, we're here for you. We're never leaving your side, okay?
Salamat po sa inyo, ah. Pero okay na po ako. Hindi ko na kailangan magpa-ospital. Maayos naman na po yung pakiramdam ko eh. Medyo may masakit lang po. Dala lang siguro ng pagkakabagsak ko.
Um, tungkol ho dun sa pabagsak ng chandelier. Kailangan po yata ng proper investigation kung bakit nangyari yun. We need to consider the potential cause. Was there any malfunction or negligence involved?
This could very well be a negligence case. If they failed to check for a possible faulty rigging, then they will be liable for damages. We need to rule out every possibility.
Let's just focus on Lilet now. That's the priority. Everything else can wait.
Don't worry, we've already covered all the initial legal steps. I've already called the police, and they're on their way. Wala tayong palalampasin na kahit anong detalye dito.
Lilet, okay ka lang ba?